Yan guys, yung mga apo ko. Kasama ang lola. Yan. Dito po kami kumakain ng lugaw tuwing umaga. Yan. Ayan guys, diyan kami kumakain tuwing umaga. Itong school, dito nag-graduate ang mga anak ni Lolo Kidlat. Doon, pababa na sa amin sa barangay Palusong. Ayan sila, kumakain mga apo ako. Ako tapos na. Tapos na po ako kumain. Okay, ten four.